Hello guys, ito po ating cutting disc. Safe po tayo kung may alam. Dito po may dito po tayo ngayon guys. Ito yung gamit nating grinder. Kailangan guys, alam natin yung R P M ng ating gamit na grinder. Ito po yung five inch, yan yung ginagamit namin. At saka ito yung seven inch, yan. Kailangan makikita mo yung R P M guys, kung alin yung ano. Makikita mo nandito sa manufacturer yung R P M niya, oh. Makikita mo yan. Yan. ten thousand ang R P M niya. Makikita mo yan, oh. ten thousand ang R P M. Kaya mas mataas yung R P M na ilalagay mo na cutting disc. Kung halimbawa ito yo guys, oh, number five inch din to. Titignan natin yung R P M niya, yan, oh. Yan, twelve thousand, ten thousand lang itong gamit nating grinder. Ibig sabihin, comfortable ba siya dito? Ito na gagamitin sa five inch. Yan guys. Yan, kung makikita nyo. Hindi katulad dito sa seven inch. Itong seven inch guys, ang R P M niya kung makikita nyo, yan. eight thousand six hundred guys yung seven inch na ano, yan. Ito po para dito po guys, yan. Yan. Kaya hindi mo pwedeng gamitin itong seven inch dito kasi ito ano na to, gamit na namin, kaya ano, yan, medyo maliit na. Kaya guys, kung makikita mo yan. Kung ano, kapag medyo maliit dito, kakasya dito siya guys, oh. Yan. Pero hindi pwede dito kasi mababa yung R P M niya guys. Maaring itong unsafe yung gamitin to kasi pwedeng madaling mabasag, kaya delikado to guys. Yan. Itong ano, kailangan mas mataas yung R P M sa ginagamit na grinder. Ito guys, yung six thousand lang ang R P M tong seven inch na to guys. Yan. Ito, ito pa guys, oh, pakikita ko itong four inch. Yan. Ang R P M tong four inch ay nasa fifteen thousand. Yan. Makikita nyo. Yan. Ito guys, pwede gamitin dito. Kaso nga lang guys, hindi comfortable yung ano niya, oh. Kaya hindi pwede dito yung sa four, sa five inch, yung four inch yan. Pero mataas sana yung ano to guys, oh, kung makikita mo. Yan, fifteen thousand. Yan, pwede gamitin. Kaso nga lang guys, hindi pwede. Hindi comfortable yung ano niya guys. Yan. Kailangan paggamit natin ng grinder guys, kailangan alam din natin yung R P M ng ating ginagamit para sa paglagay ng mga cutting disc ay safe po tayo. Ganon din po sa mga halimbawa ito guys, oh, itong sander disc. Ang makikita rin yung R P M niya dito, yan oh guys, oh. Yan. Makikita natin yung R P M niya, ano, ang R P M niya ay twelve thousand two hundred fifty yung R P M niya dito guys. Yan. Ito guys, pwedeng gamitin dito guys. Kasi mababa ang R P M niya. Yan. Pwedeng gamitin dyan guys dahil ang R P M lang yun guys ay six thousand. Kaya pwedeng gamitin yung guys. Yan. Yan. Ito, ito, ito rin guys, pwedeng gamitin dito sa seven inch, itong five inch na to. Yan. Pwede rin dito guys, yan. Comfortable siya doon. Pero yung gamit daw sa seven inch na hindi pwede gamit.